malang sa budget hearing ng House Committee on Appropriations kahapon ang mga opisyal ng DSWD. Pamumulitika umano sa mga ayudang ipinamibigay ng gobyerno inalmahan ng opisyal ng kagawaran. May report si Mela Lesmoras. Nanindigan si DSWD Secretary Rex Gatchalian na walang pinipili at walang sinisino ang paghahatid nila ng tulong para sa ating mga kababayan. Tugon ito sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na napupolitika umano ang ayuda ng gobyerno. Ayon kay Gatchalian, inaalam pa niya ang kabuang detalye ng pahayag ng pangalawang pangulo pero tinitiyak niya na pantay ang turing nila sa lahat ng nangangailangan. Makikipag-ugnayan kami sa kanyang tanggapan sa kanya mga constituent services people para malaman namin kung ano yung detalye para maimbestigahan namin na maayos. Pero meron kaming standing policy sa DSWD na lahat ng lalapit sa amin, may referral letter, walang referral letter, kahit sino ka man basta nangangailangan ay tutulungan ng ating mga social worker Nakapanayam ng media si Gatchalian matapos humarap sa pagdinig ng House Committee on Appropriations ukol sa kanilang panukalang pondo para sa susunod na taon. Sa ilalim ng 2025 National Expenditure Program, higit 229.78 billion pesos ang nakalaang pondo sa DSWD at mga ahensyang hinahawakan nito. Kabilang sa mga binusisi ng mga kongresista, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng kagawaran. Natutuwa ko kami i-report sa inyo na tapos na yung rounds, multiple rounds ng special assessment. 1.4 million yan lahat-lahat na nag-special assess at kalahati ang naibalik natin. Kalahati ang hindi na naibalik. Yung mga naibalik na, nabayaran na rin ho retroactively. Isa naman sa mga inaabangan sa budget hearing ng Kamara ay ang pagharap ng mga opisyal ng Office of the Vice President sa pungunan ni VP Sara Duterte para na rin kanyang masagot ang iba pang isyu. Umaasa ang mga kongresista na harap mismo rito ang Vice Presidente. What I can assure uh, the office, office of the Vice President, the Vice President is the House will extend courtesies, no? Uh, will definitely extend courtesies uh in the deliberation of her of the budget uh yung budget naman po niya is based on the nep na sinubmit po ng DBM Bukod sa pagtutok sa budget, ngayong Webes ipagpapatuloy naman ng Kamara ang Quad Committee Hearing ukol sa illegal pugos, illegal drugs at umano'y extrajudicial killings noong nagdaang administrasyon. Panawagan ng mga mambabatas, sana'y humarap na ang mga inibitahan nilang personalidad na makapagbibigay linaw sa mga isyong naungkat sa nauna nilang pagdinig. Sagutin nila ng tama yung mga tanong, sagutin nila ng tama yung mga aligasyon, at lalabas naman ang katotohanan sa mga investigasyon ng Quadcom. And I think to claim that it is politicking ngayon po just because sa banggit yung mga pangalan na yon, it would be a disservice naman po to the rest of the hearings in which we've already tackled so so much. Melales Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.